Sumuko na ang nag-viral na motorcycle rider na nakipagtalo sa isang pulis dahil sa trapiko. Ayon sa Makati Police, sasampahan din ang suspect ng kasong paglabag sa iligal na paggamit ng military uniform at pati na insignia. May ulat si Patrick De Jesus.
Nasa kustodiya na ng Makati City Police si Angelito Rencio, ang motorcycle rider na nagpakilalang dating sundalo at nakaalitan ng isang pulis dahil sa away trapiko na nakuwanan sa isang viral video sa Makati City. Kagabi sumuko si Rencio, halos isang linggo nang pinayagan itong makauwi ng mga tauhan ng Makati Police Sub-Station three na una na ring sinibak. Nagpaalam kasi ito noon na kukuhanin lamang niya ang dokumento ng nakumpiska sa kanyang baril pero hindi na ito bumalik. Inamin ng suspek na hindi totoo na dati siyang miyembro ng A F P Intelligence Service.
Base sa kanya, sabi niya, sumuko daw siya para to shed light nga itong uh, naikaso natin sa kanya at uh, ipakita niya na hindi siya daw nagtatago.
Nakuha rin kay Rencio ang iba pang mga peking I D ng P N P at A F P at may tsapa pa ng C I D G. Kaya naman sasampahan din ito ng kasong paglabag sa Republic Act four nine three o iligal na paggamit ng military uniform at insignia at falsification of public documents. Una nang naisampa kay Rencio ang mga reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at disobedience to person in authority. Mayroon pa itong mga dating kaso na usurpation of authority at qualified theft. Bineberipika na rin ngayon ng Makati Police kung totoong security officer ng isang security agency si Rencio.
Ngayon, nag-request tayo sa agency na yan para i-certify nila kung talagang ito ba talaga ay totoong documents. And then, uh, nag-request din tayo sa SOSIA para mabigyan tayo ng mga malilinaw na kung totoo pa itong baril ay nakaregister din sa kanya.
Tumanggi naman ng magbigay ng iba pang pahayag si Rencio.
Tapos, uh, ma'am, naibigay ko na po yung side ko with the investigators po. Um, sa court na lang po.
Patrick De Jesus para sa Bayan.